So what is up mga tol, maligayang pagbabalik dito sa ating channel, KM Motovlog. Kung bago lang kayo dito sa ating channel, malamang sa malamang eh baka hindi nyo pa napapanood yun, yung nagpalit tayo ng langis. Ayan, naka-Gulf tayo. Ako kasi, tuwing magpapalit ako ng langis, tuwing mag-change oil ako eh 3,000, no? So ngayon, eh nasa 3,500 na yung motor natin. <laughs> Hindi ko napansin kasi masyado tayo na busy, nalipat ng work yung girlfriend ko, so medyo malayo-layo yung pagsundo natin. Ayun, hindi ko na napansin. <laughs> Pero okay lang din para at least malaman natin agad, no? Kasi nangyari na rin sa akin to dati nung nakamotol pa ako. So ngayon na nag-Gulf naman ako, eh tingnan natin kung ano nang itsura nung langis natin, no? At mag-change oil tayo doon. Tara, punta tayo moto spot. Let's go!
Keep hustling.
So yun mga tol, dito tayo sa Motospot. Kasama natin ngayon si Boss Jun. Tamang interview sa akin kasi tuwing nagpapagawa dito, eh dapat sinisigurado ko anong papagawa na. Ano, tingnan mo yung parang tulo ng kalawang.
Talagang ano na siya. Kaya po.
Sira na yung bearing ko.
Ayan.
Ayun oh, oo nga.
Kita niyo naman po yung makakabit.
Oo. Ayan nga. Ayan, papagawa natin yan. Tapos syempre, update ko kayo sa langis na ginamit ko nung nakaraan, no. So ayun mga tol, Gulf pa din ang ipapalit natin sa ating engine oil. Tapos sa gear oil, dahil walang Gulf na gear oil, eh Motul pa din. Alright. Ito mga tol, change oil na ni Aja Burns. Titingnan natin kung 3.5 na yan, pre.
3.5 na.
<laughs> Oo, pre.
Tignan natin kung blackening na.
<laughs> Gulf ginamit natin nung nakaraan. So tingnan natin. Tingnan natin yung epekto.
It's blackening.
Blani. Kasi ko-compare ko siya sa Motul dati. Parang parehas lang din. Yung nakaraan ko kasi malaki yata bawas ng 700, no? Papakita ko na lang yung video. Anong same tayo?
700 na lang din natira sa'yo.
Okay. Oh. 700?
Yung sa akin din, 700.
So nagbawas siya.
Yung huli kong change oil. Ibig sabihin, normal lang akin.
Normal.
Wala ko ako lang.
Pula niya, no?
Oo, oh, kapit. Ayan.
Almost 300.
Oo. Almost 300 yung bawas. Ayun, 600 din eh, no? 600 din eh. Kaya halos ganyan din yung natira nung nakaraan eh.
Gano'n din talaga yung maintain ng ano niya, no?
Ganun talaga. So ayun mga tol, pag nakikita nyo may mga sites na may tumutulo ng mga kalakalawang, kagaya niyan. Ayan o, mga kalakalawang na yan. Sign yan na sira na yung bearing nyo. Ayan. Kaya papalitan na rin natin. Yun yung unang sign na makikita nyo. Kagaganyan mo. Tapos, ayan o.
Oh my. Wasak. Wasak na yan. Eh, may kabig na ako nararamdaman. So, yun yung cause. Yan. Sira na yan yung bearing. Genuine, syempre. Yamaha. Yan, pre. Ayan, no. Kinakalawang na yan, pre. Hindi naman yan nag-stop, no. Yun.
Kita
Ayun, no. Hey. Hey, kinakalawang na to, pre.
Yan na ba yun? Oo. Yung air filter? Ay, okay pa. Kasi bata pa masyado.
Saan nga nasisira yan? Sa mga lubak.
Isa na rin yun, saka yung pagkapasok ng tubig.
Isa na rin yung lubak.
Alam niyo, makikita mo naman yan, halos wala nang grasa sa loob.
Ah. Oo.
So yung grasa kasi, yun ang nagpo-protect yan.
Oh, wala nang grasa to. Oo. Pag pinas.
Pag wala na, tuyo na, papasukin na siya ng tubig.
Ah, okay.
Doon na siya magkakaroon. Kasi pag hindi naman pinasok ng tubig yan, hindi yan nakaalog basta-basta.
Natanggal, natanggal.
Alright.
Hey! Ay, gago, basag na, oh. Hey!
Halos napakawala wala na.
Hey! Walang wala na, oh. Basag-basag na rin, oh. Kalawang na yung loob, oh. Hey! Ito po. <laughs> Wala na talaga.
Patay na talaga.
So, ayun, ginagrasa na ulit. Marpa. Mukhang sanay na sanay kang magrasa dyan, pre.
Kasi may grasa sa loob.
Ah, may grasa na sa loob.
May grasa na talagang sa stock yan. Pero kailangan natin punuin to.
Kailangan punuin ng grasa.
So, para mas matagal ang pagsasama.
Mas matagal ang... Siyempre, kailangan matagal ang pagsasama. Tama yan. Napakalupit talaga dito sa Motospot. Lalo na si Boss Jun. Hey, you know, fresh. Fresh na fresh. Yung mga yan, di naman yan sira.
Hindi naman. Hindi ito nasisira.
Ah, okay na. Ah, hindi yan nasisira.
Ang protection lang naman.
Protect, yan. Wala na alog yan, pre. Ay, wala na. Sumasabay na yung motor, oh. Wala na, safe na. Wala nang kabig yan. Hey. All goods. Bye, madam. <laughs> Thank you. Bye, pre. Bye. Bye-bye.
Ingat boss ha.
Bye. <laughs> Hey, Doc. Bye-bye. Oo, may sundo pa ako eh. Hey, bro. Una na ako. Sige, sige. Hey, pre. Bounce na ako. Hey, thank you, thank you. So, ayun mga tol, yung nararamdaman ko palang kabig sa unahan ko. Sira na pala yung bearing ko, no? Butit napansin ko yon. So, kung kayo din mga tol, nakakaramdam ng kabig, tas nakita nyo na yung senyales na parang may marka ng tumutulong kalawang, it is time na magpalit na kayo ng bearing, no? So, kung gusto nyo rin magpa-maintenance, syempre, punta kayo sa Moro Spot.
Mag-edit pa naman ako. <laughs> Shoutout kay ano, Polyseason.
Sige pare ah.
<laughs> Sige, sige, ingat ha. Saan ka na dadaan yan?
Parañaque.
Diretso ka na.
Oo, dire-diretso.
Dito ako manuyo eh. Ingat ha.
Pare, salamat.
Sige, sige. Ride safe. Sana na-enjoy nyo itong ating vlog at may natutunan kayo at may nalaman kayo. Pwede mangyari sa NMAX V2 nyo rin, no? Or kahit sa anong motor. Kasi yung ganong klase ng kalawang, sa lahat naman yun eh. Lahat naman ng motor may bearing yun eh, ng gulong sa unahan. Kung bago lang kayo dito sa ating channel, wag na wag nyong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. And syempre kung matagal na kayo, maraming maraming salamat sa inyo. Yun lang mga tol. Kita-kits ulit tayo sa susunod na vlog. Ride safe everyone and stay safe. Babu!